Yung pong pamamasura isa ay nagamit po namin sa aking pag-aaral, lalo po yung elementary days. Nakapulot po kami ng bag. So yung bag na yun, mga panahon po na yun, pag may bag kang digulong, mayaman ka. Grade 4 po ako nun eh. Inaaway po ako nung isa kong kaklase. May bag daw ako kaso galing naman basurahan. So iyak ako nang iyak, sabi ko, Sinisipa-sipa niya po yung bag ko. Kasi mga panahon po kasi na, naiinggit po siya na may bag ako na digulong. So mula po nung sinabi niya sa mga kaklase ko na may bag daw ako na digulong, di ko na po siya ginamit. Lahat po kami nangarap na makapagtapos, lalo po yung mga kapatid namin. So sa hirap po ng buhay, hindi po nabigyan sila ng pagkakataon na makapag-aral po. Na halos na kumakain na lang kami ng galing basura. Sabi ko, Lord, bakit namin ito nararanasan? Bakit sa dinami-dami ng tao, bakit kami pa?
Sa tulong ng mga magulang, nagpursige si Mary Grace hanggang makatapos ng high school.
Nung nakapagtapos po ako ng high school, hindi ko po naisip na makakapag-college po ako. Kasi po, mahirap na rin po buhay nun eh. Siyempre po, that time po, tumatanda na rin po ang magulang ko. So bago po sana sila kunin ni Lord, sana po nabigay, na-provide ko yung mga pangangailangan nila. Yung mga gusto nila, nabigay ko kasi ang hirap pag andyan pa yung magulang mo pero hindi mo pa napoprovide yung mga pangangailangan nila.
Isang araw, magandang balita ang natanggap na regalo ni Mary Grace mula sa Diyos.
Dito po sa church namin, sabi nila, ipapasok daw po ako sa isa scholarship. So ako, nagdadalawang isip kung mag-aaral ba ako o magtatrabaho na lang. So yung dumating yung Operation Blessing, ginarab ko siya.
Ang Back-to-School program ng Operation Blessing ay tumutulong sa mga mahihirap na kabataan upang makapagtapos ng kolehiyo.
Ang pinrovide ng Operation Blessing, monthly allowance po, tablet po, yung mga relief goods po, pag may mga sakuna po, yung mga hygiene po, mga gamit, school supplies po. Dahil po sa Operation Blessing, nakabili po ako ng laptop para sa aking on-the-job training po. Nakabili po ako ng sarili kong bag. Sabi ko sarili ko dati, na-assume-assume ko lang to. Ngayon, akin na. Sabi ko, tunay nga napakabuti ni Lord.
Naglilingkod si Mary Grace sa kanilang simbahan bilang Sunday school teacher ng mga bata sa kanilang komunidad.
May plano pala si Lord sa buhay ko. Hindi dahil nakapagturo lang sa ibang bata, kundi magamit din sa aming pananambahan po.
Matagumpay na nakapagtapos ng Bachelor of Elementary Education si Mary Grace.
Masaya ako kasi nakagraduate na ako, na nakita ko yung ngiti ng mga magulang ko kung paano sila naging masaya sa araw ng graduation ko. Salamat po sa Operation Blessing kasi po sila po yung binigay ni Lord para sa akin na maging matagumpay sa buhay po.
Tumulong din ang Operation Blessing upang makapag-enroll si Mary Grace sa Review Center bilang paghahanda sa licensure exam for teachers.
Ipag-pray niyo po ako na makapasa sa darating na September para po sa aking LET exam. Ako nga pala si Mary Grace S. Amaro, nakapagtapos sa kursong Bachelor of Elementary Education.